Oo, buti nga yung ex ko, bati na kami. Nagko-comment ko, I know, di ba?
Sana all, lahat ng ex bati, di ba?
Nagko-comment na lagi daw sa aking ano na cute daw ako or something.
May chance.
O M G mga kamarites! Ito ang latest chika natin kay Ruffa Gutierrez, kaya keep on watching till the end. At mapapanood niyo po yung buong sinabi ni Ruffa Gutierrez tungkol sa kanyang ex-husband na si Yilmaz Bektas all the way from Toronto, Canada at KabayanRemit Taste of Manila, Canada event. At grabe yung pagtanggap at pag-asikaso ng mga kababayan natin kay Ruffa Gutierrez sa Canada. Grabe yung pag-aalaga nila sa kanya. Keep on watching!
Hello everyone, I'm on my way to Taste of Manila, Canada. I'm super excited. It's my first time here in Toronto, actually in the whole of Canada, and I love it so far. It's been really hectic, but now I am on my way to the biggest street fair. Tama?
Yes.
The biggest street fair in Canada, Taste of Manila. I'm gonna be at the KabayanRemit booth, so I'll see you guys there. I know Manila, you're still sleeping, but Canada is wide awake. See you guys.
You're live! You're live!
Bawal po dito kami, bawal po. Dito, doon po kayo, doon po kayo. Bawal po dito. Bawal po dito. Ano, pinagpapasok nila dito? Over up na.
We're live! Hinahanap ka. Magpakita ka. Hinahanap ka. Ito yung kay Princess.
Okay, okay. I think we're done.
Hi, Ruffa, you're live! Thank you! Pakihawak nga to, naka-live to eh. Ay, kailangan ko siya tulungan niya. Sa kanya to? Hindi, hindi. Ito, ito, hawak ko. Live yan, naka-live yan. Naka-live. So, yan, kaya may princess yan.
Bakit siya lumabas?
Ako naman.
Hi, Ruffa. Selfie with you.
Let's go, kabayan! We are live here at Kabayan Remit. Karin, kamusta? Okay, halina.
Ate! Ate Marlene.
thirty seconds, thirty seconds.
thirty seconds, thirty seconds.
Hi, Ruffa. Okay.
thirty seconds lang kasi ang dami pong nasa listahan. Okay, one, two, three. Or video, gusto mo? One, two, three. Okay, we're good. Thank you so much.
Yes pa. Thank you. Ay, ate, naiwan mo.
Next po.
Okay.
Ruffa, say hi to Atlantic Canada. Canada. We have the best lobsters in the world. We have scallops. Okay, kayo na po. Ako po.
Mabilisan lang.
One, two, three, four, five. Okay. Thank you so much.
Ang mga questions. Is that okay?
Sure.
Okay.
Okay, go ahead.
Well, um, first question, let's talk about love of your life.
Love of my life.
Oh, kinilig kayo!
Hindi naman po marites yun, Miss Oy.
Oo. So, your beautiful daughters, Lauren and um, Venice, alam ko, ano naman yung other love life?
Yes.
Ano other love? Lalaki ba? Sinasabi mo?
Bakit meron po ba? Pwede, pwedeng ano?
Basta po ano, yung may ba, na may napupusuan po ba?
Alam mo, ang love, ang
May napupusuan.
O, diba? Hindi, ang love, syempre may love. O, ang love, pwedeng pag-ibig sa anak, diba? Gusto natin, ang love natin sa mga anak natin, ang love natin sa mga magulang natin, especially that we're getting older, we have to spend more time with our parents, diba? Kung dati, mga bagets tayo, lakwatsa tayo ng lakwatsa. Ngayon, parang nafe-feel na ng parents natin na mas gusto natin sila makasama. So let's spend more time with our parents while they're still alive. And yung pagdating sa pag-ibig sa puso,
Ay!
Naku naman! Ano pa bang mga gusto ninyong mga matatanong?
Malay niyo po, nasa Toronto lang.
ay hindi, hindi na ako naghahanap.
Ay, ay,
Grabe, parang ang dami na nga dyan sa pag- paligid.
May bumubulong po sa baba, sa Pilipinas.
Ay, sino?
Ay, hindi, baka yung sa shawarma, Miss Ruffa.
Oh, hello dun sa nagbigay sa akin ng shawarma.
Shawarma sa...
Hindi, um, siguro yung pag-ibig naman sa puso, dun tayo sa hindi nagbibigay sa atin ng stress.
Ay!
Nandyan lagi sa hirap at sa ginhawa. Eh napansin ko yung mga lalaking Pinoy dito sa Canada, hindi babaero.
Ay!
Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Diba? They're so busy with work. Hindi katulad sa Pilipinas, inuman ang inuman lang.
Nakikiinom din sila dito. Daming mga restaurant.
Oo, hindi. Dito, trabaho ang iniisip nila and pa- paano makakapagbigay ng better life for their future, for their family's future. Kaya, walang tongits dito.
Walang tong.
Sabi ni nanay, walang tongits.
May casino daw, may casino.
Dito puro trabaho, di ba? Kaya napansin ko yung mga misis dito parang happy-happy. Shopping na ng shopping.
Totoo ba yun? Parang ako yun ah.
Parang, parang hindi.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ako naman, yung ano naman, dapat makakuha tayo ng maaga matulog. 'Di ba? Hindi yung mahilig gumala sa gabi.
Yes, para ano tayo?
Okay, next question.
Isa pa, isa pa.
Mahaba na yung kwento ko.
So, I, I've heard you went back to school um, to pursue your master's.
Yes, I went back to school.
What?
And I decided to go back to school during the pandemic. I graduated um, with a degree in communication arts, and now I'm doing my master's also at the Philippine Women's University. So it's never too late.
Wow! Wow, you're such an
It
Yeah, we can
inspiration.
is absolutely.
be thirty years old, forty, fifty, sixty. It's never too late to inspire others to finish our education.
Yes.
Wow. I'm very...
Tutuwa talaga sila. Ako, every time I get kahit na five thousand pesos, happy-happy na ako. Kasi feeling ko love na love ako na nagpadala sa akin.
Alright. So, alam na, magpapadala na tayo.
Ba na magkabalikan kayo?
Dear, hindi na siguro. Pero at least friends na kami, di ba?
Yes, mas okay ang friends.
Mas okay yung friends.
Yes.
Ang importante, co-parenting para maging peaceful ang ating pagpapalaki sa mga anak. So, may peace din naman kahit na mag-ex.
Yes. Yes. I like that.
Maraming maraming salamat for inviting me here. I wish I could stay, pero baka bumagyo.
Miss Ruffa Gutierrez. Uh, picture po tayo. One group picture po. Parang hindi namin alam kung saan titignan. <laughs> Ayan, it's Ruffa Gutierrez! Thank you, Miss Ruffa, for gracing the stage of Taste of Manila twenty twenty-four.
Miss Ruffa, um, selfie daw po.
Oh, Miss Ruffa, a selfie daw po with the KabayanRemit. Um, from here po, from the stage. Alright, thank you, Miss Ruffa. Ingat po sa pagbaba. Ayan, again, ingat po tayo ha. Wala pong magtutulakan. Thank you so much, Ruffa Gutierrez, for visiting Taste of Manila twenty twenty-four. Ay, ang ganda talaga ni Miss Ruffa. So,